Sin, what's up sa inyo guys? Maglalamove ulit tayo. May dadaanan nga akong kalesa guys. Nagulat nga ako guys na mayroon pa palang ganito. Dati kasi sila ang hari ng kalsada dito guys. Yung wala pang tricycle at jeep. Natuwa nga ako guys kasi sinundan ko siya. Nakakamiss kasi dati yung mga kalesa pa. At pagkakuha ko nga ng pangalawang booking guys, nadaanan ko agad yung Pasig River. Grabe dito guys, kunting ulan lang binabaha agad. Kaya para di tayo bahain guys, huwag nga tayo magtapon ng basura kahit saan. Kailangan itapon natin sa tamang basurahan para maiwasan natin ang pagbaha guys.
Grabeng baha yan par.
Kaya pagtawid ko nga guys, sakto may nakita tayong mami guys sa gilid kay Amboy Pares Mami. Shout out sa iyo nanay. Nag-order nga agad tayo guys dahil nagutom na rin tayo. Ang mura nga ng mami dito ni nanay guys, pasulit pa yung bayad mo dahil ang sarap, maraming sahog ang nakalagay dito guys. Nilagyan na nga agad natin ng mga panlasang Pinoy guys na recipe at kakaiba din yung kanin nila dito guys, improvements dahil nilagyan ni nanay ng kulay brown. Di ko alam kung anong tawag guys, pero sulit yung 40 pesos mo dahil sa sobrang sarap na.
Nagutom na tayo, alauna na. So di pa tayo kumain. So dito muna tayo sa tabi ng ano, may baha, kumain. Mami par. Grabe, nag-swimming yung motor natin par. Baha dun guys, sa una na yan, baha.
Siyempre, pagkatapos nga natin kumain guys, alams na, nagkuha dayon og tukog sa atong kalubinhan para pangtangtang sa atong mga natusok na sudan sa atong ngipon. Bisaya lang nakakaalam nito guys.
Uy, gagi, may nakita tayong ABS-CBN, no? ABS-CBN. Ayun, nagbibideo ata yan guys dahil sa baha. Baha kasi dito. So ngayon, dahil tapos na tayo kumain, so tapos na rin tayo mag-video. So mag-booking ulit tayo. Dahil nga guys, di tayo maka-video ng magbo-booking tayo kasi wala tayong ano, wala pa tayong helmet na lagayan ng GoPro. So pero pag may lagayan na tayo ng ano, GoPro, tsaka tayo mag ano ng mga booking guys. Pag-start tayo gumawa ng mga kabalustugan, hindi, joke lang. Siyempre mga tama guys. So yun lang yung video natin. Thank you. Ingat kayo palagi guys. God bless.